Good morning mga kabady. Yan. Unang labas ng Bait and Wait sa 2025 yan mga kabady. Oh. Casting kami ngayon, puro casting. Richard.
Sige, sige, sige. Balate.
Yon. Si Sir, oh, yan. Unang labas ngayon 2025 mga kabady. Magkakasting kami.
Huhuli yan ang Blue Marlin.
<laughs> Kakasting tayo doon sa Talaba Island eh. No? Okay. Picture muna tayo isa, mga pare. Yon.
Ganda talaga pag uniform.
Casting kami. Unang casting ngayon 2025. Sana pala rin kami. Dira dyan lang kami mga kabady sa isla na yun.
Ako lang hindi naka ano.
Okay.
Hindi ko makita yung aking.
Ulit. Yun mga kabady, sasakay na kami sa bangka. Dito. Papahatid lang kami. Kuya Bebet, dun sana muna kami.
Maliit.
Oo.
Anong oras po kayo lipat?
Mga alas 10, mga ganun.
Alas 6 na, ganyan.
Oo.
Kahit maghapon kayo dun sa malaki, wala naman mong tubig.
Oo. Pero dito muna kami sana.
Oo, sige.
Ha?
Oo.
Puntahan mo kami?
Oo.
Sige, salamat.
Puntahan ko kayo mga alas 10.
Oo.
Lilipat, punta lang kami sa Lipata.
Oo.
Malipatan na, hindi ko ano.
Oo, sige. Ay! <laughs>
Maganda naman ito, malaki. Hindi yan, hindi naman.
Pero yung ano namin mamaya, babayad. Kayo.
Hindi, ako na.
Kayo na.
Ako na magsundo sa inyo.
Hindi, ito, kayo, babayad kami.
Oo, bahala na kami.
Ah, wala na kayo. Ah, sige. Ayun mga kabady, sasakay na kami dito sa bangkong malaki. Papahatid kami. Dahan-dahan, madulas daw. Madulas talaga.
Doon kayo banda sa kabila.
Kaya dito, dito, yung iba. Baka maipon tayo dyan. Yeah. Let's go! Kuya, thank you. Doon lang ako mamaya. Naibasan nyo yung bangka. Ay, ang nasa taas.
Malaki ko naman, nabutas, kaya pinagawa ko muna doon sa...
Oh, sige. Ikaw na bahala rito. Sa ano.
Oo.
Go! Yan, kay kuya. Thank you. Are! Woo! Ayun na, tingin. Ayan. Oh, yeah.
Parang gatis niya kaya ate kay Helmark ah. So yun mga kabady, nandito kami sa maliit na isla. So, mamaya pupunta kami dun. Sinundo na ulit kami. Ang lalim nga pala nito, ano, nalubog yan eh. Ha? Oo nga, nalubog yan eh.
Ito nga, meron. Dito pa kaya wala?
Ah, mababaw na pala pre. Talaga kayo. Salamat kuya. Sige, bibot na lang ano niya, kausap. Pwede yan, bumaba rito. Malalim pa yata. Ay, mababaw yan, mababaw. Ito na pala eh. <laughs> Akala mo, ano pa? Gamit. Ayan mga kabady, nakalusong na tayo. Salamat kuya. Thank you very much. Wow, ano? Hangin.
Bago ako, dagat.
Woohoo!
Unang dagat.
Unang dagat, 2025. Yan mga kabady. Karga na tayo. Ang floor natin ngayon ay ano. Yan. Yung paway. From Master Jackson lang. Yan, regalo niya. Ganda. Sana makadali tayo rito mga kabady. Natin ito. Huli! Luzon agad mga kabady. Hoy! Woohoo! Yari! Luzon! Are! Are! Ay! Matanggal pa! Sayang, tanggal! Ito! Uy! Puro sibad pare dito balo! Sayang eh, nandun lapit na eh!
Lipat ako dito sa parting unahan mga kabady. Wala agad yung balo. <clears throat> Sayang. Kabalo na sana. Ano kaya mga isda natin ngayon 2025? Yan mga kabady, panibagong adventure. Panibagong alakad natin. Sana pagpalain tayo. Ayun ang tropa sa unahan. Sayang unang pukol eh. Balo agad eh. Mababaw. Mababaw na talaga. Fish on mga kabady. Uy, checkered snapper. Unang isda natin, checkered snapper. Checkered. Snapper checkered. Yan. Goods na rin ang sukat. Ay! Oh, layo. Boom!
Ano pa sabi, 20 lang.
Maganda na rin ngayon sa iba, ano?
Oh, maganda parang di mahangin.
Sabi ko pa naman ay alas 10 tayo sunduin. Putang ina.
Oo naman pa, pwede mo na. Sabi mo malakas, ang hirap dito.
Pwede tayo dun mamaya sa kanyang ano ah. Dun.
Sino sabi?
Pwede tayo dun mamaya ah. Okay, ayo. Yun mga kabady. Nakabalik ulit tayo dito sa spot na ito. Talaba Island. Nandito ako sa parteng dulo mga kabady. Sana ako dito lagi umi-spot nun. Sana hindi tayo magsasabit dito. Ako nilalaglagan din ang Lord dati. Oh, grabe ang daming naninisid oh. Hibas kasi mga kabady. Tayo. Sana makadali tayo rito mga kabady.
Raiden tackle. Raiden tackle, kill, kill.
Kaya palubog ko na ng maayos eh.
Malalim na ba? Malalim na, no?
Malalim dyan, oh, malalim na to.
Kasi pag-ibas dito, ang ganda na eh.
Dito sa akin.
Oo. Wala. Lakas na na.
Maliit lang.
Kala ko'y malakas eh.
Malaki yata.
Isyon si paring Jen.
1-1.
Ha?
1-1. Ay, ano?
Barakuda? Ano ba talaga? <laughs> Ah, barakuda yata si paring Jen. Oh, barakuda nga. Dali! Ganda tama. Yari, nakabarakuda si paring Jen. Ayun oh.
<laughs> Sabi ko, ito na lang pag-asa. Diyan na yung kumagat sa ano?
Nahabol yan, nahabol. Ano?
Ha?
Nanghabol yan.
Habol?
Nakadali na si paring Jen. Barakuda!
Yun, fish on. Fish on mga kabady. Lapo siguro. Yan, nakadali na raid and tackle natin mga kabady. Uy, ganda, one spot. Oh, one spot, snapper. Raid and tackle, nakadali. Ayan mga kabady, ang huli natin. Pahinga muna tayo. Ayan, nakakadalawa lang ako dito sa spot na ere. Ang ating rod, ayan. Ito nga pala yung spot namin, oh, napakaalon. Ayan, si paring Unad, nagkakas. Lobat na yung ating camera, hindi nakakuha ng magandang kuha. Nalobat na lamang. Pare, tipatingin ang huli mo. Ayan, huli pare. Mga barakuda, saka talakitok. Si paring Jen, mamaya pakita namin yung huli namin. Pare, diyan ka lang, diyan ka lang. Ang taas ng ayan, ayan. Ay, ayaw magpicture. Ay, ayaw mag... Pack up mga kabady, ano. Yo. Ay. <laughs> Yun mga kabady, ito lang huli ko.
Hindi na napagpag.
Yun mga kabady, yan. Pahinga na kami, grabe yung pagod namin. Ang lakas ng panahon dito sa Padre Burgos. Humina na ngayon, kumalma na mga kabady, pero sa kabila malakas pa rin. Yan ang kumpare natin, nandyan, si paring Ronald. Si paring Chad, ayun oh. May pinagkukuha mo paring Chad, Shell. Yan, si paring Dan, ayan. Paring Genesis natin, napukol pa ron. Unang casting nga pala niya namin dito, magkakasama, magkakakumpare dito sa Burgos. Unang casting ngayon 2025. Medyo matumal yung sibaran, ah, grabe. Sakit pati sa ano, anong ulan.
Wala, nadali.
Ito nga pala mga kabady na dali namin. Ayan, tumal eh. Ayan.
Ganyan katumal.
Ganyan po katumal ngayon dito. Oh. Tanghali na po kami na sibaran. Apa, oh, alauna na. Ayan oh.
Laki ng takita ni Haring Mark yun.
Wala pa. Kala ko nga yan, ilan barracuda.
Yan po mga kabady.
Kala ko nga din.
Antay namin yung service namin. Hindi pa kami sinusundo rito sa spot. Yung mga hindi ko na video yung mga huli na yan.
Dahil papay. Nga tayo.
Grabe, ganda sana. Nalobat ang ating action cam. Kung kailan bakbakan, saka nalobat. Yan, ano na yan.
Nakadikit pa naman tayo kanina sana. <laughs>
Sarap sana ng videohan eh. Ah, dali, dali, ano. Grabe.
Kaya lang. <laughs>
<laughs> Bari, orange! <laughs> Sayang mga kabady.
Pahid lang sigaw na sigaw yan.
Palit ako ng orange eh.
Ah, si parang Jen.
Di ba titingkad? <laughs>
Sayang.
Parang dami alpas na no.
Ha? Ang dami din, no? Ako nasa apat o lima.